Atin pong bubuksan itong likod ng kotse. Nandito po ang kaldero. Ito po kaldero, kawali, sangkalan, tsaka po ang kutsilyo. Yan. Yan po yung mga naiwanan noong nagpunta po kaming Tulaog. At ngayon po ay idadaan ko na dito sa Nakar. Pupuntahan ko po sa Nakar. Dadalhin ko po doon sa kapatid ni Kabayan Rico. Ayan. So tingnan po natin <laughs> mamaya yung video pagdating ko doon sa kanila. Ako po ngayon ay papunta na ng Nakar kana Kabayan Rico Vargas para isauli na yung nalimutan at nadalang kaldero, kawali, sangkalan at kutsilyo. Ayan, nandito na po ako sa Barangay Ilog. Dito po uli ako dumaan. Po ako sa Banugaw. Hindi ko po alam kung Banugaw ito o Pilaway. Parang Pilaway pa po yata. Ito na po yung highway papunta ng General Nakar na tatawid ng Agos. Medyo bako-bako. Ayan. Bagaman po't nakakahiya talaga pagsasauli dahil nalimutan, eh, mas mahalaga naman po maisauli talaga ito. Ayan, tayo po ay patawid na ng Agos River. Dito na po tayo sa may tulay ng Agos River. Ayan, tayo po ay i-enter na sa bayan ng General Nakar, Quezon. Ayan po yung Agos River. At po sa kabila pa yung isa. Ayan. Ang tubig po na yan ay galing pa ng Daraitan sa Tanay. Ayan po, ganda po oh. Ayan, tapos naman dito sa kabila. Ayan. Ay, malawak at mahaba. Papunta rin po yan sa dagat. Ito na po tayo sa bayan ng Nakar. Ayan na po, we're entering. Maligayang pagdating, General Nakar, Quezon. Ayan na, dito na po tayo sa bayan ni Kabayan Rico Vargas. Dito na po tayo, kana Sir Rico. Sana po ay may tao. Lalim. Ayan, ito po yung bahay nila. Ayan. Naku, parang walang tao, parang sarado. Dito na po ako sa kanila. Ay, kaya lang parang sarado, parang walang tao. Saglit lang po ha, ating titingnan, tayo po'y tatawag.
Wait lang po. Tao po. Magandang hapon po. Ay, sir.
Ay, Opo, sir.
<laughs> Ako po ulit. <laughs> Aho.
Ah, pasok, sir.
Ay, sa akin po nakasakay yung mga ano, yung mga gamit.
<laughs>
Akin lang po isasauli, isasabay ko na.
Ah, sige po.
Ano po? Sige po, akin po naman ibababa.
Ay, sige, sir.
Pasensya na po, hindi na pa nahugasan po yata ito.
Sige, sir, okay lang.
Ito po ah. <laughs> Pasensya na po talaga.
Sige, sir, thank you, sir.
Meron pa po bagang kulang o kompleto na po yan?
Ah, wala po, kompleto na ito.
Kompleto na.
Ah, ito lang, sir.
<laughs> Hindi na nagalaw. <laughs> Opo.
Salamat po.
Salamat din po, ani. Ha? Sige po, okay lang po. Ako'y babiyahe na rin po pa Antipolo. Nabi ko nga baka walang tao doon, hindi ko alam <laughs> saan naiwanan.
Sige, sir, salamat.
Ah, po, sige po. Salamat po ulit. Pasensya na talaga, hanay. Dito kasi isin na kaya hindi ko naalala. Nararito pala. Salamat po.
Sir.
Opo, thank you po. Ayun guys, naisauli na natin. <laughs> At ngayon ay tayo babalik na uli sa ating pinagmulan. Ayan. Ayan, ay gabayan tayo ng Lord sa ating pag-uwi. Bye-bye po.